So guys, good morning, good afternoon, good evening guys. Nandito kami ngayon sa, kung ang Pilipinas may Boracay, ang po, ang Pampanga naman ay may Poracay. Ayan, nasa PORACAY Resort kami guys. Ah, ito yung entrance. Ah, hindi pa kami pumapasok kasi inantay pa namin yung ibang kasama namin. Wala pa sila. So, dito muna kami waiting time para sabay-sabay kami pumasok. Excited na ako guys. See you guys. Sa Pampanga. Ito yung entrance guys. Ah, nandito pa lang kami sa entrance kasi nagbabayad pa kami.
Tapos, mamaya may pasok siya mamaya. Mamaya bukas.
Hi guys! Hello everyone! Nandito kami ngayon sa PORACAY Resort. Nandito kami sa entrance. Ah! Ayun guys, naka... Ito yung aking, ito pala yung, ito pala yung aking ano, birthday celebration.
Birthday girl, birthday girl.
Andito sila madam mo. Kararating-rating lang namin dito sa resort.
Sabi ko, kararating lang nila eh.
Kararating lang namin. Ito yung anak kong nawawala, oh. Natatandaan niyo ba?
Kiss ka na mama, kiss ka mama.
Nag-kiss na siya.
Para makita dyan.
Oo.
Ano na?
Ayun sila, ano. Ay, mabuti.
Ayun! Meron ako sasabihin sa'yo, ma. Dito ka.
Ano?
Kaya lang talaga pumunta dito mag-take ng papaday. <laughs> Narinig ko sa
Ano titignan mo sa kanya? Hindi naman siya kumakain ng ano.
Guys, may dala akong Tupperware. Yes. Sharon.
Magsasharon daw sa sanda ko mamaya. Di, di ka magbibidyo.
Di, sabi niya kasi katapos niya mag-vlog, kakain mo na daw. Oh, hindi, may mag magbibideo pa ako. Ayoko. Kakain ako, enjoy, kakain.
Ay, mag magbabayad na kayo ng ano.
Hindi ko na sinama din si Ken kasi hindi, hindi na pala magkakain. Ano lang din.
Ayan. Nag, nag-ano pa kami dito sa entrance.
Birthday girl, happy birthday ate.
Hello, salamat.
We love you.
<laughs> Thank you, thank you. May bracelet pa kayo daw? Ayan. Guys, nasa loob na kami ng Boracay. Ams, ams, ams. Yan yung mga private na villa yan, oh. May mag-ano overnight. Wow, ayan.
Dami payo mo.
Yung unang sawa pala si Rose dito kalibot. <laughs> Ay, ito yung mga villa. Oo, mga villa yan.
Oo.
Ayun dyan yung mga...
Eh, swimming pool.
Ayun na swimming pool. Ayun.
Boy, excited na ako.
Dito, dito na kami guys sa swimming pool.
Excited ka na talaga?
Oh, wow!
Wow.
Dito na kami sa swimming pool guys. Ayan oh.
Hello, wow.
Wow! Ang daming swimming pool.
Goal, madami.
Maganda kasi hindi gaanong maraming tao.
Ayan oh.
Ayan oh.
Wow.
Wow! Ayun.
Ayan, yung bangkit.
Oh. Wow! Ah.
Wow, wala na yung mga kasama natin.
Pumasok na.
Tama natin.
Kaliwa, kaliwa. Ayun yung zipline nila doon sa taas. Dito. Yan, oh. Ito. Oh, hi guys. Nandito na kami sa aming cottage. Ayan. Hindi na sila nakapagantay kasi nagutom na. Ayan yung aming handa.
Sabi sa'yo eh. Hindi lang sila yung nag-aabang.
Ayan. Sila madam, umiikot na. Kain na!
Talaga ba, Angel?
Ay, kain na daw.
Binawasan ko lang bibidyo si Tita Marlene.
Wala, dapat magsaing na muna.
Ano ba? Rice cooker. Dali, sini tara, sini na tayo.
Hindi nyo man lang ako kinantahan, kumain na kayo. Ano ba naman yan?
Mamaya naman. Pag, pagpauwi na na lang naman
Mamaya.
Ako, sini na ako.
kakanta.
Loob sin ko.
Hindi na, pakainin mo na yan. Nangangayayat na si Ate. Ate Dinay, magsanto ka na.
Wala man lang.
Ano daw to to?
<laughs>
Ang tutulungan.
So, ayan guys, oh. Lilibot muna kami ni Aling Maliit. Ayan.
Ay, yung pula.
O, doon tayo sa loob. Pasok tayo.
Sige.
Doon sa loob. Tara.
Dalawa.
Ayan, dito kami sa loob, guys. Wala, nagkainan na yung mga kasama namin. Hindi na nila ako kinantahan, guys, ng happy birthday. Ah! <laughs> Wow! Ganda-ganda naman.
Ganda, ganda.
Ang ganda, oh. Ayan, guys.
May bato pa, oh.
Uh, oh, may malaking bato pa, oh. Ang ganda.
Ilaglag nila dito.
Oh. Dito ka lang, bebe.
Ma, akyat ako doon, oh.
Oo, mamaya akyat tayo doon.
Ma!
Oh. Oh, punta tayo doon.
Ma, tara na!
Ito guys, oh. Ayan yung swimming pool dito. Nandito kami ngayon guys sa Boracay.
Ma, tara na! Tingnan natin yung pool.
Ayan si Aling Maliit, apurado. Oh, dyan.
Ma, tara na!
Oh, huwag ka lalapit. Mamaya, mamaya tayo magsiswimming. Oh, huwag ka ba, ano, nakashoes ka pa, oh. Hindi mo pa inubad yung shoes mo. Silong, sabi ko. Dito ka muna. Ay, saling Maliit, gusto na niya maglublob. Dapat hinubad mo muna yung shoes mo, bebe. Hinubad mo yung shoes mo. Doon, balik tayo doon sa cottage. Subarin mo muna yung shoes mo.
Ayan guys, iniwanan ko yung aking mga kasama. Nandun sila sa cottage. At ako ngayon ay lumilibot siyempre para makapag-video ako guys. Uh, hindi pa masyadong maraming tao dito ngayon. Ayan, ang dami nila. At saka ang ano kasi dito guys, ang kagandahan dito, marami, maraming swimming pool dito guys, kaya kahit saan ka umikot may swimming pool. So kahit na medyo marami ang tao, hindi masyadong crowded ang bawat swimming pool. Ito, ito ditong lugar na ito, ito yung malapit sa aming cottage guys. Ayan. Hindi ko pa nalilibot yung ibang. Ay, ito guys, oh, walang gaanong tao dito sa swimming pool na ito. Wala pa. Ayan. Ang daming swimming pool dito guys. Sawa kayo kaikot. Ito yung lake guys na dati ay ano yan, daming ay malalim yung tubig dyan. Ngayon wala siya, tuyong-tuyo. Ayan oh. Tapos ayun yung zipline nila sa taas. Ayan ang kanilang zipline. Ayan. Zipline yan guys hanggang doon sa kabila. Ayun, doon oh. Tatawid dito sa lake. Walang ganong tao. <laughs> Ayan oh.
So, di hanggang dito muna guys. Ah, ito muna yung isang side na aming na aking inikot. Isang side lang to, dito lang to malapit sa aming cottage. Ilang swimming pool yung nadaanan ko dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito yung panglimang swimming pool. Dito pa lang to sa side na kung nasaan nakaano ang aming cottage. Ayan guys. So. Ngayon ay pupunta na naman ako sa ibang, medyo malungkot yung ano ko guys, no? Medyo malungkot yung aking video kasi walang gaanong tao. Kahit na may ano dito, kahit na maraming tao dito guys, uh, hindi crowded masyado ang swimming pool dahil sa dami nga ng swimming pool dito. Maraming maiikutan, maraming mapuntahan. So, ayun guys. Ito yung pinak kanilang pinaka hallway. Ay, ano tawag dito? <laughs> Yan yung kanilang, kanilang clubhouse. Aywan. <laughs> Basta yan. Ito dito siya guys. Silipin ko ito guys dito tong magandang hagdanan na to na iba-ibang kulay. Kung ano yung patutunguhan nito. Ay, ayun pala siya guys. Boracay. Ayan. Ang ganda dito guys, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, yan. Ang ganda. Pala, ang ganda ng ano. Oh. Ayan guys, oh. Doon pink, dito pula. Pula yung nasa gitna niya guys, pinakabubong. Presko. Ayan oh, ang ganda. Ito naman yung sa kabila. <laughs> Ayan sila madam. <laughs> Yan, takbo! <laughs> Kanina, kanina pa ako nag... <laughs> Ayan.
Ay, sila, hinaha, hinahanap po kayo kanina. Dito lang pala kayo. <laughs> Oh, ayan sila, madam. Nahanap ko rin. Dito ko lang pala sila matatagpuan. <laughs> Hindi pa sila, hindi pa nila na ano ang summer.
Makamina.
Hindi pa kayo nagutom?
Hindi pa, nabidyoan mo na yan long video din?
Oo. Boracay. Why, sarap. Sarap maglakad dito, presko. <laughs> Presko, ang daming payong. O, di ba? Ayan, oh, ganda guys. Oh, preskong presko. Galing ako dyan sa kabila kanina. Ito yung sa... Ayan guys, parami na ng parami yung tao. Kanina dumating kami dito, ilan lang ngayon. Ayan, ang daming naka... Ano sa... Yan yung entrance guys, you know. Tapos pag magbayad ka dito, dito sa side na to.
<laughs> Andito si Tarzan ko. Picture tayo. Hindi natawag kita kanina eh. Ayan si Tarzan ko. Oh. Nahanap ko kanina, ngayon ko lang siya nakita. Eh, mag-picture-picture kami. So, ito ditong party na ito guys ng swimming pool. Ayan oh, close pa siya. Hindi pa siya pinagagamit sa ngayon. Ayan oh. Pero ang daming ano. Ayan yun, do not enter. There, there, this is area is closed. Ayan. This area is closed. So, hindi pa siya pinapa... Walang gaanong tao. Ito ay pa kanilang pinaka-gathering area pag maramihan. Yan. Pag maramihan ang party-party. Dito siguro nila ginaganap pa yan guys. Ito. Tapos, punta na kami sa kabilang kabilang lagusan. <laughs> Ito, ito yung purple na lagusan. Ngayon, dito na naman kami sa red na lagusan. Ayan.
May tindahan pala dito eh. <laughs> Sawa niyan si Rose ang video. Ha?
Samahan mo muna sila kayo.
Ay, ikot na ako dun oh.
Wala kang dadaanan dyan.
D- dito?
Wala.
Wala. Ba't galing ka na dito?
Nakita mo galing tayo doon. Sa kalulusot dyan.
Doon sa mga kat, ano?
Wala kang lulusot.
Nagbabara yung ilong ko. Ah. Sige, mag-picture-picture lang muna kayo dyan. Ito yung lake nila guys, wala nang tubig oh. Natuyo na. Ha? You're hungry? Di, doon na lang. Prince! Rasid, kalon! Dali! Ay na sila, nag-enjoy na sila guys. Prince, mala malalim? Gaano kalalim? Ayan yung anak ko, pamangkin. Dabarkads.